Kinumpirma ng pamunuan ng Manila International Airport Authority o M I A na aabutin pa hanggang Huwebes bago ganap na mai-normalize ang flight operation sa mga terminals ng Ninoy Aquino International Airport. Kasunod ito ng pagpapanumbalik ng Manila Air Traffic Management System bilang resulta ng matagumpay na pagresolba ng Aviation Authority sa problema sa pagkawala ng kuryente na nakaapekto sa mga outgoing at ingoing flights sa bansa. Sinabi ni M I A Acting General Manager Cesar Chiong, may mga konting flights pa na cancel dahil sa operational requirements ng mga airlines. Punong-puno na aniya ang mga flights kaya hindi na ma-accommodate yung mga na-cancel na flight at ilang air passengers. Ipinaabot din ni Chiong ang kanyang paghingi ng paumanhin sa abalang dulot ng nasabing hindi inaasahang pagkakaantala sa flight operation. Sa ngayon, nagtutulungan na aniya ang M I A at ang mga airline companies para sa recovery flight matapos ang aberya dulot nga ng technical glitch. Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.